Hello guys! Magandang araw sa inyo lahat. Hi, hello. Magandang araw. Mayroon akong mayroon akong ituturo sa inyo at saka konti kong nalalaman. I-share ko sa inyo sa tungkol sa kapalaran. Tingnan niyo, ganito. I-ano ko muna ha. Pakita ko sa inyo. Huwag muna kayo mag-scroll-scroll dyan. Tingnan mo muna to. Kasi totoong nangyayari to sa buhay natin. Yung kapalaran nyo, ito ha. Dati ako, dati kasi ako, nag, ano ako, nagbabasa ako ng ah, yung palad sa kamay para mayroon din kayong matutunan sa akin. Tuturuan ko kayo kung paano basahin. Ganito, ganito yan. Kita niyo ito. Kamay to. No? Kamay to. At saka ituturo ko sa inyo kung saan banda yung bakit kayo uh, hiwalay. Bakit kayo hiwalay ng asawa ninyo. Ituturo ko sa inyo. No? Ganito yan. Kayo kasi mga mga kabataan ngayon, may mga binata. Hindi nila alam ito. Kaya nangyayari sa buhay nila pag nakaanak na sila, nagka-asawa na sila, mayroon na silang pamilya, nagkahiwalay pa rin. Dahil sa kapalaran na nakaukit na sa kanyang buhay. Kaya ito ang nangyayari sa kanya. Nung bata pa siya, nakatatak na sa kanyang kamay na maghiwalay talaga sila. O maghila- maghiwalay talaga kayo. No? O klarong-klaro yan. Maghiwalay talaga kayo. Kasi nakatatak na yan sa kamay mo. Yun ang kapalaran ng muna mangyayari sa buhay mo. Ganito yan. Pakita ko sa inyo. Kita niyo itong, itong, itong linya na to. Itong linya na to na mataas nandito sa ito, itong mataas na to. Ito ang buhay mo. Kung sino ka hawak. Ito ha, kaliwang kamay to ha, kaliwang kamay. Kaliwa, kaliwang kamay to, kaliwang kamay. Kung sino tong ito, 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 linya na to. Ito, sa sarili mo itong buhay. Ito, ikaw to. Ito to, ikaw, kaliwang kamay. Tapos, kung mataas to, kung mataas to siya, na linya papunta dito sa baba, ibig sabihin mataas ang buhay mo. Ma marami ka pang mararating sa buhay kasi mataas pa ang buhay mo. Marami kang pinag, panag, uh, pagdadaanan. Kaya dumaan ka sa mga pagsubok, kaya mataas ang buhay mo. Nabubuhay ka pa sa mundong ito. Tsaka ito, ito naman ang sa inyong sa inyong bu, uh, asawa, asawa, mag-aasawa ka.
Dalawa kayo dito sa maging asawa mo at ikaw. Ganito yan. Pag etong linya na to, pag may putol yan, nagklase ganito, ibig sabihin, pagdating ng panahon, maghihiwalay kayo sa iyong asawa. Ito siya. Ito na linya. Pag may putol yan, nagkaanak man kayo, o hindi man kayo magkaanak, o ilan lang ang anak ninyo, darating ang araw na magkahiwalay kayo kasi mayroon kayong ganito sa iyong sa inyong kamay, no? Kaya isang bagay niya na malalaman nyo sa totoong buhay. Kahit ngayon, tingnan nyo pa ang kapalaran nyo. Alam ko naman na maraming mga tao na naghiwalay, naghiwalay, nag-asawa sila ulit, no? Kaya yan ang mangyari sa inyo pag mag-asawa kayo, dating ang araw, lalo na lagi na kayong mag-away, hahanapan kayo ng paraan para kayo magkahiwalay dahil nandito na sa kamay ninyo ang inyong kapalaran. Tapos, pangalawa, mayroon din isang makikita dito na guhit na isang nagpapahiwati din na magkahiwalay din. Mayroon pang isa, ito din. Ito, isusulat ko ha. Ganyan. Ganito. Itong isa. Itong isa nga may guhit dito na naputol yan, pinutol siya. Yan. Yan din isang dahilan na may posible din siya nga nagkahiwalay siya. No, nagkahiwalay siya. Na dumaan siya buhay niya, nagkahiwalay siya. Ibig sabihin, kung mayroon kang ganito, mayroon kang ganito, at saka mayroon kang ganito, ibig sabihin, dalawang bisis ka na, na, na may karelasyon na nagkahiwalay. No? Una, hiwalay. Tapos pangalawa, uh, hiwalay din. Pero may may posibilidad naman na mag-asawa ka ulit. Pero sa ibang paraan, kasi hindi na natin tataasan ng video natin kasi baka magsawa kayo. Ganun naman tayo eh. Gusto pa natin tumu- manood sa ibang mga video. Kaya puputulin ko na dito. Ituturo ko sa sunod nating video. Ituturo ko sa inyo ang ibang paraan o ibang kung ano pa ang ibang uh, mga guhit dito. No? Kaya i-follow nyo ako, i-share, i-like para makita naman nila, no? Para para din marami ka din na mga kaibigan, diba? Sige, follow mo ako, i-share, like, and no, comment. Sige, tira. Ganyan lang. Okay? Okay, salamat.